Ayan guys, nasa Hong Kong si Kuya mag-ikot. Ang daming tao kasi Sunday, day off time sa mga OFW sa Hong Kong.
Ano Bisaya re?
Daghang Bisaya lagi?
No. Mas daghang Bisaya dire kaysa sa Ilocano. Ah, daghan na nagpicture taking. Alo, picture.
Pero dito sa bisag asa ra no? <laughs> Bagong gawas.
Oy. Vlogger ka dai.
Yeah.
Kasi pangalan mo sa YouTube dai. Ito naman yung mga ano, naka-tent lang yung iba.
Oo nga, tapos maulan.
Pero silang lugar dito yung ano, ito, ay hindi ito. Yung itaas nito. Yung square na sinasabi nila. Yung, ang tawag dito. Hindi, lalabas ka dun sa kabila pa rin, di ba? Eh, hindi, ito yung daan. Kabila. Madadaanan mo yung ano?
Ha?
Madadaanan mo yung tawag dito.
Yung ano? Walking time. Yung ano?
Ayan, yung square. Ayan, ayan oh.
Anong square?
Yung Central Square. Ayan, ayan. Ay, dito.
Uy. Kuya, dito lang talaga sila magtambay. <laughs>
Daming tao ah.
Ang daming tao guys sa bridge. Nagtaka yung anak ko bakit ang daming tao pag day off. Ano? Sabi ko iba dito kaysa Macau. Kuya! Ang daming tao kasi day off.
Tara na! Doon tayo, hanapin natin yung ano.
Daming tao. Ang daming tao pag ano.
<laughs> Oo nga, daming tao.
Linggo ah. Instinct of time.
Di sa baka walang ganito, no?
Hindi, konti lang tao sa Macau eh.
Tamad na lumabas.
Meron kasing sarili board.
Kaya nga eh. Ayan guys, buhay hong pag day off.
Saan tayo kakain?
Jollibee na lang tayo.
Saan? Tara, baba.
Dito muna tayo. Dito yung may daanan, no?
Hindi, may yun eh.
Or dyan tayo, dali na. Para makuha natin yung mga tao.
Kala ko dyan. Ay, mura lang, oh, 39.
Ano yan? Pasok tayo?
Kabila.
Exita nata. Doon, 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 kuya.
Binignit diri kay 15. Ang mute pa.
Kuya. Kuya, dito tayo. Uy, ito na yung ano. Ito yung central.
Ha?
Ang daming <laughs> Oh, kaya nga.
Dahil Pinoy, no? Kala mo, ano?
Jollibee, ano yan?
Babargain, ah.
Ha?
Mura lang ano, kala.
Ito ata yung sinabi ni Tisyang sa akin.
Ano?
Mga bilihan mura daw. Ayan nga, oh. Bili tayo ng bread.
Dito raw?
Philippines product.
Gusto ko bumili.
Ay, ito, oh. Ay, ayan, oh, may garden niya.
Kaso, maubos pera ko.
Ano yan? Uy, kakanin. <laughs> Bili tayong tinapay.
Baling gubot.
Ha?
<laughs> Baling gubot.
Uy, uy na ba kay Kuwan?
Baling gubot. Na maganda kami.
Ayan guys, nasa Central si Kuya Ivan. Uy, nakahinomdom na sa tamagi unja. Katong kadong sa train. Ang dami tao super. Asa man?
Ari magyapon ta nang magyapon ba?
Asa oh. Di ato ta sa Jollibee pa.
Kaya raman sila. Pwede ba tadala mo bus?
Gani bukas ay mamaya. Ya diri ya aron daghan tao oy. Sunday time. Day off. Oh, kita ba?
Ha?
Oh, kita sa Jollibee. Asa na ba ito dapit?
Ay, dito na tayo.
Ay, ayan. La kuya, daming tao, oy.
Kaya nga sabi ko magpapagupit ako. Maya.
Doon tayo aakyat. Oh, saan ka ba? Puno. Uy, daghang magtao.
Guys,
Asa ta makaon? Ha? Ha? Baba?
kita ada sa bus. Okay, mangita dito sa bus.
Ha?
Okay, mangita sa bus. Ikaw palit dira.
Katanaw sa nato. Kasi di ta kalingkod.
Balik ko lagi.
Pag hindi makaupo, di doon tayo sa iba.
Ay, daghan tao.
Puno?
Di man.
Puno eh.
Dire. Dito mo.
Ay, pwede man na yung order eh.
Bago balik sa buong alay.
Maliit lang. Maliit lang pwesto. Ha?
Ang daming tao, guys. Kuya, may tinda sila, oh. Try natin.
Saan ka?
Magkano dyan?
25 po. Isang ano na, sopo, dapat na piraso.
Teka dito. Eh, wait lang, tanong ko yung anak ko kung gusto.
Ah, sige, sige. Kanin ulam ate, Shanghai. Oh, Shakoy, Shakoy.
Gulay to ba?
Kanin ulam, kanin ulam.
Magkano yung mangga?
20, 20.
Magkano to?
Kanin ulam ate, Shakoy, Shakoy.
20 ang gulay, tatlo 20. Pag walang rice.
Pag walang rice, 25.
25. Ayan na lang.
Isa na lang. Kanin ulam ate.
Kuya, dali na.
Oh, gulay, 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 Shanghai. Kanin ulam ga. Oh, mangga, mangga, Shakoy. 20, mangga. Kahit ilang araw to ate, hindi masisira. Maganda sa kape. Kanin ulam, Shakoy ate, kanin ulam.
Mayroon doon. May shakoy. 35.
35?
Oh. Ang daming paninda. Ang daming mga paninda, guys. Pagkain.
Anong oras ka babalik? Bakit ang lamig ng kamay mo?
Kuya, ito sombrero, oh.
$10, sampo, sampo.
10.
Sampo. 10.
Ayan, oh.
$10, $10,
$10 isa. Bili ka? $10 isa. Pwede na. Bili ka na isa.
Sampo, sampo, sampo,
Parang ano, tino? Parang
Sampo, sampo, $10, $10.
Wag na, iba daw, ibang klase daw. Wait, one? Mang Inasal?
Ha?
Hanap tayo Mang Inasal. <laughs> Mang Inasal! Saan ka? Aray. <laughs>
I give you white.
Magkano?
Large, physical size large. 20 ate 20.
20?
Cotton t-shirt, madam, 100% cotton.
Maganda, 20. Maganda siguro tila, kuton.
100% cotton, 20, 20.
How much this one?
20, 20.
20. Uy, maganda. Marami mga paninda. Ayun, ay, ayaw ko sa McDonald's.
Ha?
Ayaw ko sa McDonald's.
Ayaw mo? Kape de Coral na lang.
Asan?
<laughs> Ayun o.
Wait lang. Shocking ba? <laughs> Ayan guys, nag-aikot kami. Kasi hindi kami nakapasok sa, ay hindi kami naka-order sa Jollibee kasi sobrang daming tao. Ayun, maghahanap pa rin kami ng Mang Inasal.
Oo, 10 lang yan.
Oo nga, ang dami no.
Bayad, bayad po.
<laughs> Ang daming paninda.
Ayaw mo McDo?
Ayaw ko ng McDonald's.
Bakit?
Gusto ko rice. Nagutom na kaming dalawa.
Kape de Coral na lang tayo.
Nagulat si Ivan.
Tara.
Kasi ang daming tao sa daan.
Dami rin tao sa Kape de Coral.
Ay, loaded niya.
Tara, kain na lang tayo dyan.